Hello guys! Jogging-jogging muna tayo para healthy. Tuturo ko kayo sa lugar namin guys ha.
Papuntang Baliti Falls.
Papunta ito ng Baliti Falls. Kaya lang hindi tayo makakarating dun guys kasi sobrang layo na nun. Nagwo-walking kasi kami guys para lagi tayong malakas.
Ayan,
Malayo sa mga sakit-sakit, di ba?
ito, kakao plantation.
Ito nga pala guys ang ano, mga kakao. Puro yan kakao guys. Cacao plantation. Ayan. Daming kakao. Tapos guys, meron din siyang mahogany. Ayan. Alam mo naman dito guys sa amin, napakadaming mga mapuno kasi dito sa amin banda guys. Ang ganda ng mahogany guys, oh. So, huwag po kayong magsawang manood sa aking mga vlog guys ha. Kahit baguhan lang po, panoorin nyo naman po ang aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Para nakapamasyal kayo guys. Daming mangga! Sarap dito mag-walking guys kasi malamig. Malamig-lamig pa siya. O, di ba? Green. Luntian. Ang sarap sa mata. Kailangan natin mag-walking-walking. Jogging-jogging. O, di ba? Daming mahogany din dito, no? Mangga. Mangga, mahogany, guys. Daming tanim nila. Masisipag yung mga tao dito sa amin, eh. Hinihingal na si Inday Lani.
Ganda naman nito. Oh. Para siyang kortina. Ganda guys, oh. Yung mangga, nagapangan ng halaman na to. Di ko alam yung pangalan ng halaman na to guys eh. Ganda niya tingnan. Di ba guys? Nag-enjoy ba kayo? Wow, meron din silang ano, halamang kay ganda. Bougainvillea. Ganda naman dito guys. Sarap dito mag-walking. Paulit-ulit ako sa walking. Pasensya na kayo guys talaga ha. Ako na nagsasabi sa inyo na ang aking pagbablog ay hindi pa veterans. <laughs> Yung mga paulit-ulit kong words guys. Hindi pa kasi ako masyadong marunong guys mag-edit eh. Pinag-aaralan ko pa siya. Kaya pagpasensyahan nyo muna. Wow, ang ganda ng bahay guys. O, diba? Sana all. Sana may ganitong bahay din kami. Ganda. Simple lang siya guys. Pero kaganda. O, diba?
Pangit ito yung May ano yan, may Bertoto.
Ah, kayo Brad Toto, no?
Ganda ng bahay niya, no?
Pangit kasi nabili kong sidlig. Binta ko, may bunga.
Maliliit.
Pagbalik ko, wala. Ba't pangit yung tubo ko?
<laughs> Yung uyab.
Oh, di ba? Ang sisipag ng mga tao dito sa amin, guys.
Pinakot ng uyab.
Para siyang subdivision. Gumamela.
Bilog mo yung kaya sa mga.
<laughs>
Ito ako yung
Ganda ng gumamela, oh. Ang gumamela. Kay ganda. Baka umulan. Kumakanta kasi ako. Ay, salamat nakakapag-exercise din tayo. Ganda pala dito tuwing umaga eh. Ano yung, ano na yun? Puno na yun. Ganda. Oh, ganda guys no. Puro bulaklak. Oh, di ba? <laughs> Ay, Diyos ko. Ang gaganda naman ng mga bahay dito. Super ganda. Ganda ng bahay, oh. Ano yan dyan? Bahay yan? Wow! Yaman. Oh, ganda. Ang daming bulaklak. Ay, nako. At least, nakakapag-burn na tayo ng mga taba-taba. Wow! Kami lang po yung nagwo-walking dito, guys, kasi mga tao dito, ano, mga tulog pa ata. <laughs> Tulog pa siguro. Oh, di ba may mangga? Kay gandang pagmasdan. Kanta-kanta muna tayo, guys, para walang copyright. Ako na lang ang kakanta. Wow! Ay, naku. Kayo din, guys, mag-walking-walking din kayo para lagi tayong healthy. Kailangan kasi ng katawan natin, lalo na pag mga 40 above. Kailangan na natin mag-exercise. Kahit po walking lang, di ba? Nakakatulong sa heart natin para tayo ay laging para lagi tayong malakas. Sorry. Tsaka yung mga muscle-muscle natin. O, nag-e-enjoy ba kayo guys sa tanawin namin dito? Sa lugar namin? Mali ata ang aking sinabi. Ay, naku. Parang ano lang to eh. Buhay ng isang tao. Try and try until you succeed. Nakakatakot din kasi yung ibang aso, guys. Bigla-bigla na lang sumusulpot. Ang sarap sa pakiramdam.
Wow. Napakapuno pa dito sa aming lugar. O, di ba may santol? Baliti na yan. Meron nga po pala kami ditong ano guys, sa lugar namin may Baliti Falls. Ayan, resort. Kung pwede po kayo maligo, meron din po. Running water siya. Ayan, papunta po dyan.
Walang tao.
Balik na tayo.
Hindi mo ano yung baliti po.
Ano guys? Thank you for watching po. Sana po nag-enjoy po kayo sa aming pag-walking. Hinihingal na po si Inday Lani. At least po, di ba, nakapag-exercise tayo para sa ating kalusugan. Kailangan lagi po tayong malakas. Lalo na po tayo mga mamshi. Kailangan natin laging malakas. O, paulit-ulit na naman ako sa malakas. Bye-bye guys. Thank you for watching.